Welcome to Papa A's TULAAN Session. Kung hindi ka pa nakasubscribe, huwag mong kalimutan pindutin ang subscribe button at pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na upload.
Ang piyesang ito ay pinamagatang Kayo o Tayo. Sinabi mo sa akin na nakakaramdam ka ng kilig sa isang taong nagbibigay sa iyo ng iyong mga hilig. Taong maaaring kakompetensya ko sa iyong oras, atensyon at pag-ibig. Ako, na kaibigan mo mula pa noon at iniiyakan mo'y aking mga bisig. Pero mahal kita kahit hindi mo alam. Ako na tagaluto mo ng mga paborito mong ulam. Tagapagpasaya pag mata mo ay malamlam. Tagapunas ng luha kapag ikaw ay nasasaktan. Katulad ng sinabi ko, hihintayin kita kahit matalo. Huwag kang mag-alala dahil masaya ako sa desisyon ko. Pero kailanman ay hindi kita pipilitin na piliin ako. At kung darating man ang araw na saktan niya ang puso mo, andito lang ako. Pangakong hindi maiinip. Pero kailanman ay hindi ako papayag na maging panghalip. Dahil alam kong may pag-asang sa puso ko'y sumisilip at hindi ito mawala-wala sa aking buong pag-iisip. Hihintayin kita hanggang sa makita mo ang aking halaga. Hihintayin kita hanggang sa mapagod kang magmahal ng iba. Maghihintay ako hanggang makita mo mahal talaga kita. Hihintayin ko na magising ka sa pagiging tanga. Ilang beses man na iba ang piliin mo, pangako, mauunawaan ko. Eh kasi naman, may kasalanan din ako. Duwag ako na umamin sa totoong nararamdaman ko para sa'yo. Gusto ko sanang maging klaro sa pagitan nating dalawa ito. Itong nararamdaman kong pagmamahal sa'yo. Ang tanong, paano? Lagi mong bukang bibig na the best akong kaibigan mo. Paano kung aminin ko na ito? Paano kung yun lang din pala ang hinihintay mo? Maging simula kaya ng road to forever natin to? O maging wakas ng samahan na matagal nating binuo?
Ikaw, kaibigan, kung ikaw ang nasa ganitong kalagayan, aamin ka ba sa iyong tunay na nararamdaman? O katulad ko'y patuloy ka sa kaduwagan ay nakasandal at maghihintay hanggang sa malaman niyang ako lang pala ang nararapat sa kanya ay magmahal?
Thank you for watching Papa A's Tulaan Session. Huwag mong kalimutang pindutin ang subscribe button at ang notification bell para updated ka sa mga susunod na upload.